Bilang pag-iingat para hindi na maulit ang trahedyang ikinasawi ng dalawang katao kamakailan sa N A I A, binago na ang sistema ng paradahan sa Terminal one at two mula sa dating diagonal layout patungong parallel configuration upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. May detalye si Bernard Ferrer live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, katatapos lamang ng isinagawang pag-inspeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon sa passenger area dito sa N A I A Terminal one, partikular sa drop-off area at mga bollards kung saan naman na naganap ang uh, isang insidente kamakailan. Maagang ininspeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon ang ilang uh, pangunahing pasilidad ng Ninoy Aquino International Airport Terminal one ngayong umaga. Kabilang sa mga tiningnan ng kalihim ang immigration counters, passenger area tulad ng drop-off zone at mga bollard sa paligid. Kasunod ito ng isang insidente kamakailan kung saan isang S U V ang sumalpok sa passenger area ng Terminal one na nagresulta naman sa pagkasawi ng dalawang individual. Bilang tugon, binago na ang sistema ng pagparada sa Terminal one at two mula sa dating diagonal layout patungong parallel configuration upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Inaasahan din nga susuriard area sa engineering audit. Samantala, nakatakdang palitan ng mga lumang e-gates. Layunin nitong mabawasan ang haba ng pila at pabilisin ang proseso ng immigration dahil hindi na kailangang dumaan sa manual processing. Target ng D O T R na gawing e-gates ang kalahati ng entry at exit points. Prioridad nito ang mga Pilipino, partikular ang mga O F Ws. Audrey, inaasahan ng M I A na simula mamayang gabi ay magsisimula ng dumagsa ang mga pasahero na uuwi sa iba't ibang lalawigan para naman sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five sa May twelve, Lunes. Balik si Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.